Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Oras nga pala ngayon, alas singko ng hapon. Diyan lang kami sa malapit lang matisting mga kapaders dahil dito sa harap ng isla, harap sa Pacific, malakas ang hangin saka malaki ang alon ng habagat mga kapaders. Kaya dito na kami sa panabihan laang ng mga kasamahan ko. Mga kasama ko pala si Kalabs Rico at saka siyang mga kapaders, yung malupit sa Pugita. Dalawang araw lang mga kapaders, birthday ko na. At sa Pitsa Uno wala tayong laot. At karawan natin ka-birthday yan mga kapaders. May mga kasabihan ng mga matatanda. Pagkarawan ng birthday, huwag mo nang pumalaot. Kunting pahinga lang mga kapaders. Lubos nga ako nagpasalamat sa mga bumabati sa akin mga kapaders. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. At maraming salamat din po sa mga solid followers at subscriber ko dyan. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. At maraming salamat din po sa mga pag-share ng aking mga video. Ayan mga kapaders, konting minuto lang, alis na rin kami. Uh, swerte kami sa pagpalaot mga kapaders ngayon. Abang sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayong lahat. Panibagong dive na naman tayo sa panibagong bahura. Sana mayroong panain. Na ito kaagad, timbungan. Mm-hmm. Pangulam lang mga kapaders. Sana sa pangalawang pana, pambenta naman. Nung isang gabi, gaytong isda, tinisting kong inihaw, mataba mga kapaders. Masarap iulam sa kanin. Hanap tayo, baka mayroon pang kasama. Nalagas na nga pala ang kulapo sa bahura. Unti-unti lang natutulpos. Sana magtabihan ang maraming danggit ngayong buwang August hanggang September. Walang isda dito. Nasa butas may nakatago kulay pula. Mm-hmm. Nakabunot mga kapaders, naroon na sa unahan. Susundan ko ng langoy kung saan pupunta. Lawihan or bakla yun. Ha, Maria, nakabunot pa. Naroon na, malayo na. Yun, sumuot sa butas. Sigurado ka na dyan. Hindi ka na makakatakas sa akin. Silipin ko. Uy, maraming dumi. Maraming lampin-lampin. Hindi ko na pati makita. Ang masama na ito, malalim ang butas. Sungkitin ko. Wala, malalim. Hindi na makita. Sayang pa yung lawihan. At ang pangalawang pana sana, lapu-lapu. Hindi na makita mga kapaders. Pabayaan ko na. Huwag ko nang pilitin kung ayaw. Yan nga naman ang kasabihan, pag ayaw na sa isang tao, huwag nang pilitin. Walang ipagsiksikan ang sarili. Oh, hoy! Naroon, kwartang linaw ka. Hindi pa nga napapana, kwarta kagad. Panain ko muna.
Mm-hmm. Lagata ka dyan. Sibungin or sono. Maisang kiluhan ito sa estimate ko. Ganda ng tama sa parteng hasangan ko petamaan. Hindi na ako nag-interest na magitik. At baka pagplangkita ko, hindi lugod tamaan. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat ulit, Lord. Ayos na itong pang-birthday. Madagdagan pa sana ito. At para bukas sigurado ang dilensya. Hanap pa tayo, baka mayroong kasama. Ito, nukos. Medyo malaki na. Mm-hmm. Pambinta. Pambinta na muna ito. At para maganda ang dilensya natin mga kapaders dito sa amin, itong lukos, two hundred ang kilo. Hanapan ko pa ng kasama yung lukos. Ito, torsilyo or bulyos. Mm-hmm. Masarap itong pinirito. Pagkapirito, saka sasabawan na may kasamang itlog. Sigurado. Tapos kukulubong ng kumot pagkahigop ng sabaw. Pag hindi nagtagaktak ang pawis. Hanap tayo uling mga panang isda. Tiyaga-tiyaga mo tayo kahit maliwanag na ang buwan. Ito, manitis. Papatamaan ko sa gitna ng katawan. Mm-hmm. Ayos na itong pantaradagdag. Pambawi sa krudo mga kapaders. Hindi na yata malantap ang dagat. Gawa ng mawalwalo ang Agosto. Binalikan ko itong bahura. Pinagpanaan ko ng lapu-lapu. Yung malabo mga kapaders na yan. Diyan sa unahan, baka mayroong kasama yung lapu-lapu. Naroon. Nakadapa. Malaking timbungan. Patamaan ko sa gitna. Mm-hmm. Ayos na ito. First class ulit na isda. Siya nga pala mga kapaders. Pakita ko sa inyo ang pana ko. Ito yung dating rubber ng pana ko. Kinuha ko muna. At yung dating rubber ng pana ito mga kapaders, pakita ko sa inyo. Pinagdugsong ko muna yung dating rubber ng pana ito. Ito medyo maliit. Pang suporta laang yan. Pag mayroong malaking isda, dinudubli ko yan. At para malakas ang kargada, hanap tayo naroon paro-paro. Na ito pa, timbungan mga kapaders, nakadapa. Mas malaki ito. Mm-hmm. Tinamaan sa may hasangan. Ayan na, dumudugo na naman. Maganda ngayon ang sampa ng bahura dito, malapit sa isla. Kaya kaunting tiyaga lang sa pamana. At sigurado bukas may dilin siya. Hanap tayo uli, baka meron pa. Naroon, nakasuot sa binagong. Malaking sibungin. Siguraduhin ko uli. Sana magitik. Mm-hmm. Sentido ang tama. Kwartang linaw na. Pandagdag dun sa isang nahuli kong malaki. Medyo malitlit ito ng kaunti, pero sa estimate ko dito, pag tinimbang, eight hundred grams estimate ko dito. Maghahanap na naman tayo. Nasaan ang isda dito sa bahura? Tiyaga-tiyagaan ko lang. Uy, na ito, may nakasuot.
Lapu-lapu. Mm-hmm. Gitik niya naman. Kakaibang baraka ito mga kapaders. Ito yung isang klaseng baraka na may paltak-paltak. Pero pag ito buhay, sabi sa ibang lugar, ito yung nasibad sa mga parakitang mahal ang kilo sa kanila. Dito sa amin, pinapana ko lang ito. Huwag na tayo mag-interest sa buhay. Kumikita naman din kahit sa pinanaan. Ito pa, taligbago, pasuot na. Mm, may nakatanggal pa. Sayang pa yung taligbago. Na ito, hindi lumayo mga kapaders. Ulitin ko na lang. Mm-hmm, nahuli rin. Maigi na lang at pagbangga, nagtama sa bato, kaya hindi nakadiretso ng layas. Napapansin ko ngayon dito sa bahura mga kapaders, halos piling isda ang nahuhuli ko. Ito pa, lapad ng bukawin. Mm-hmm, gitik. Iba talaga kapag malaki ang kargada, hanap-hanap ng isda. Tulad nito, nagitik mga kapaders, malaking bukawin. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan, kapantayan na ito mga kapaders. Oh, ito, may nagpakita, tunong. Mm-hmm. Nakahuli man ng pangulam. May kasama na yung sa purmirong pana ko, yung manitis. Masarap itong pinirito, kaya lang problema, may iba itong kinakain. Hanap pa tayong isda. Dito sa aming sinisidan, marami kaming kalapit na mga parisisin. Namamana din mga kapaders. Dito may nakasuot na roon. Lapu-lapu. Nasa pinakang ilalim. Idubol ko ang rubber ng pana. Mm-hmm. Hindi nakakibo. Gitik mga kapaders, sentido ang tama. Ayos na ito, pangatlong sibungin. Salamat Lord. Sigurado na pang-birthday sa petsa uno. May kikitain na. Ikot-ikotin ko muna itong bahura at baka mayroon pang kasama. Naroon sa unahan, manitis, dalawa. Isang taligbago, isang manitis na kulay orange. Itong may tayong mga kapaders, ito munang unahin kong manitis at baka lumayas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Yung taligbago, nasa butas laang, hindi lumayas. Ikakasa ko ang pana. Nasa na kayong taligbagong yung pumunta? Naroon sa butas, hindi lumayas. Kaya laang malabo, hirap makita. Estimatein ko na laang. Mm-hmm, bali dalawa. Para siya sa presyo mga kapader sa bintahan. Manitis saka taligbago, iisa ang presyo, one thirty ang presyo. First class pa sa gustong bumili. Na ito, lapu-lapu. Medyo maliit lang mga kapaders, di ko muna papanain yan. Hanap tayo na medyo malaki. Ito, malaki-laki ito. Manitis uli, taga-buhangin. Maraming klase talaga ang manitis, iba-iba ang kulay. Bitilya na rin ito mga kapaders. Mm-hmm. Tinamaan sa katigasan. Yung ko talaga pinapatamaan talaga itong klaseng manitis na ito. At ito, malambot ang laman. Tsatsaga-tsagaan ko ito kahit mga manitis. First class pa ang presyo na yan. Dito sa mataas na bahura. Dahan-dahan tayo ng langoy. Ito, malapad na bukawin.
Mm-hmm. Lagata ka dyan. Dito mga kapaders, may kalapit na kitang. Kaya lang, hindi ko lang alam kung ito'y putol. Ay, gumok mga kapaders, nakasabit sa bahura. Pinutol na lang may-ari itong kitang iniwanan na. Meron sana nakabantay na isang bukawin, pinana ko naman. Dito, may nakatago. Timbungan. Mm-hmm. Sentido ang tama, gitik na naman. Ayos na itong pandaradagdag. Maganda talaga ang kulay ng timbungan pag nagigitik. Lumalabas ang tunay na kulay ng isda. Hanap tayo dyan sa unahan. Naroon, talikbago na naman, malapad. Mm-hmm. Tinamaan naman sa katigasan. Nagitik, pa rin sentido ang tama. Na ito pa, musi. Ito yung masarap kinunot mga kapaders. Siya yung nalubo pag pinapana, pag hindi nagitik. Dito may kasag sa butas. Uy, na ito mga kapaders. Nakita ko ang ulo sa kapalikpik. Ayan o, parang bato. Barakang Bicol. Dambuhala ito mga kapaders. Siguraduhin ko. Mm-hmm. Hindi nakatagos yung sima ng pana, pero ulo ang tama. Ayan, nagitik natin. Estimate ko ito, sobrang kalahating kilo. Ito rin yung kabilang sa mga mahaling lapu-lapu. Barakang Bicol. Sa ibang lugar, mahal ang kilo. Dito sa amin sa isla, one seventy lang ang kilo. Pwede pagtiyagaan, ang mahalaga makadilin siya tayo. Hanap tayo, baka meron pa. Doon sa butas, may nakasuot mga kapaders. Anong isdain kaya ito? Naroon. Mm-hmm. Hilahin kong dandahan. Uy, bukawin. Nagitik din. Di kasi nung kalapadan. Katamtaman na laki mga kapaders. Katamtaman lang pirituhin. Hanap tayo uli. Pakita, may isda, nasa na kayo? Naroon. Ibang bukawin ito mga kapaders, parang lugso. Mm-hmm. Lagatak na naman. Ayos na itong pandagdag pantimbang. Nasaan pa ang kasama dyan sa unahan? Igagala ko muna ang camera. Naroon sa unahan yung kasamahan ko mga kapaders. Merong nakitang isda yata. Uh, ano ito? Damit ba ito mga kapaders? Pulo. Ay talaga ang tao. Maguhubad na lang sa dagat pa itatapon. Mamaya kukuhain ko yan. At dito sa kalapit mga kapaders may lapu-lapu at baka lumayas. Mm-hmm. Malaki pa naman. Maganda yung pulong iyan. Siguro ko kursunada ng isda na ito at binabantayan. Pagkapana ko mga kapaders ng isda, kinuha ko yung damit, nilagay ko sa sinaya ko. Dagdag dumi pa yun sa bahura. Dito pa. Mm-hmm. Liglig na naman. Lapu-lapu rin ito mga kapaders. Estimate ko ito mga kulang two hundred grams. Pwede na ito. Malutang na kami at makain lang muna. May isang dive pa tayo.